Day off nga muna sa paggawa ng Polvoron mga mamis, oras naman na para magpakananay at magpakaasawa ko. Inaaya ko nga si Daddy sa Puregold para makapag-grocery or makabili ng mga sabon at mga kakailanganin pa namin. Eto nga tinahantay ko si Daddy sa terrace at nang lumabas na nga siya, ito nga pababa na kami mga mamis. Huwag niyo na nga pansinin yung suot ko mga mamis kasi hindi naman talaga ako sanay na nag-aayos tuwing lalabas kami. Kung ano lang talaga yung suot ko, yun na yun. At gaya nga ng dati mga mamis, dahil napakalapit lang naman namin dito sa Puregold, ito nga't nandito na agad kami sa Puregold. Pagpasok nga namin dito sa loob mga mamis ay kumuha lang kami ni Daddy ng basket. Basket lang mga mamis kasi hindi naman kami mag-grocery ng madami. Bali ang una nga namin kinuha ni Daddy mga mamis ay itong crosini. Request kasi talaga ni Ate na to at hindi namin pwedeng kalimutan. Pagkatapos nga dumiretso na kami dito sa mga napkin. Kinuha ko lang si Atina ng isang pack ng sister kasi meron pa siya sa bahay. Ako naman mga mamis kumuha ko ng dalawang those days. At sa conditioner naman mga mamis, meron akong hinahanap kaya lang hindi ko makita, kaya naman kumuha na lang ako nung dati na namin gamit ni Atina. Actually mga mamis, ako na nga lang yung gumagamit nito kasi si Atina ayaw niya na mag-conditioner kasi natatagalan siya sa CR. At syempre hindi pwedeng mawala yung sabon ko, ito lang naman yung pinakasabon ko mga mamis. Tapos kinuhaan ko na nga din si Daddy ng sabon kasi wala na rin siyang stock ng sabon. Mas gusto talaga namin yung mga maliliit na sabon lang mga mamis kasi madaling hawakan tsaka ikuskus sa katawan. Kumuha na nga rin ako nitong panglinis ng CR kasi kailangan na rin namin maglinis ng CR dahil napakadumi na talaga. At syempre ito talaga yung pinaka pinunta ko dito mga mamis kasi nga maglalaba din talaga ako. Kumuha nga lang ako ng Surf fabric at tsaka ng Surf liquid. Tapos kumuha na nga din ako nitong Zonrox kasi wala na kaming Zonrox. Yung malaki na nga yung kinuha ko mga mamis para matagal maubos. At pagkatapos syempre hindi pwedeng mawala ang pansit kanto na paborito ni Atina at ni Daddy. Matagal na rin silang hindi nakatikim niyan mga mamis kasi ilang buwan na din talaga kaming hindi nag-grocery. Tapos kumuha na nga rin kami ng Knorr seasoning kasi yan din ilang buwan na din talaga silang hindi nakakatikim niyan. Kumuha na nga din ako ng toyo kasi meron pa kaming natirang chicken sa rep at adobo ko. At syempre nagpunta naman kami dito sa bilihan ng itlog or sa pwesto kung saan nakalagay yung itlog. Kumuha na nga din kami kasi alam niyo naman na paborito talaga ni Atina tong itlog. Nilalaga o kaya piniprito namin to tapos binabaon ni Atina sa school. Tapos ito nga't kumuha na din ako nitong giniling para ito torta ko. Pwedeng baunin ni Atina o kaya almusalin nilang dalawa ni Daddy. Bali yun lang naman talaga lahat ng binili namin mga mamis. At pagkatapos meron ako ditong nakitang pre-taste. Syempre sinamantala ko na mga mamis kasi nagugutom na din talaga ako. Sayang din naman kasi mga mamis, libre na lang, bakit di pa ako kukuha. So ito na nga, nakapila na kami ni Daddy. Bali hinawakan ko na nga lang yung crosini mga mamis kasi nga puro sabon yung nilagay namin dun sa basket. At syempre sinamantala ko na yung pagkakataon na to para magmukha kaming sweet ni Daddy. Sa mga oras na to natatawa ko sa itsura ko dyan. Grabe pala yung itsura ko, halatang walang ligo. <laughs> Nakita nga namin yung mga alak sa likuran, sabi ko kay Daddy, bilhan naman niya yung mga kapatid ko kasi paborito talaga nila yan. <laughs> <laughs> At dahil wala nga budget, syempre hindi bumili si Daddy mga mamis. Eto nga, nandito na kami sa cashier mga mamis, pinaglalagay na nga namin lahat dito yung mga pinamili namin. At pagkatapos ko nga ayusin lahat mga mami, syempre kailangan ko nang iwanan si Daddy. Wala naman ako maitutulong kay Daddy pagdating sa pagbabayad mga mamis. Eto nga't nakalabas na kami ng Puregold mga mamis at pag-uwi nga namin, tingnan nyo naman si Athena. Itinakbo niya na yung Crosini mga mamis. Bagong paborito nga yan ni Athena kaya hinayaan ko na lang. Syempre nakaalis na ng mga oras na yan si Daddy mga mamis at ako naman kailangan ko ng kumilos. At dahil nga ber months na mga mamis, mas masarap kumilos or maglinis ng bahay habang nagpapatugtog ng Christmas song. Bago ko nga ipagpatuloy yung ginagawa ko mga mamis, ito nga't i-affiliate ko muna to sa TikTok. Binili ko to sa TikTok mga mamis tapos i-affiliate ko siya para kung sakaling may mag-order meron akong commission. Wala na rin kasi talaga akong ginagamit na lipstick mga mamis kaya ito na rin yung naisipan kong bilhin. Napakasosyal nga ng lagayan niya mga mamis at bukod doon napakagaan niya sa labi. Meron pa ngang ibang shades neto mga mamis pero ito lang yung pinili ko, yung medyo light lang kasi hindi ko trip mag-red ngayon. At bukod doon mga mamis, pang isang lipstick lang yung budget ko. Ganito talaga yung ginagawa ko minsan mga mamis kapag meron akong naipon na barya, pag meron akong gustong bilhin sa TikTok, binibili ko at pagkatapos in-affiliate ko. At nung natapos na nga ako mag-lipstick mga mamis para i-affiliate yun sa TikTok, ito nga't ipagpapatuloy ko na yung nilabhan ko. Kaya ko din talaga inaya si Daddy sa Puregold mga mamis kasi wala na talaga akong fabric. Nakapagpaikot na ako ng gabi pa lang mga mamis, nasabunan ko na yan. Bali ang kailangan ko na nga lang gawin dyan ay lagyan ng fabric para maisampay ko na. O diba nagsasayaw-sayaw pa ang person, akala mo talaga dancer siya. <laughs> Charot. Pag nagpa-fabric pala ako or nagda-downy ng mga damit mga mamis, ay dito na lang din sa washing kasi alam niyo naman hindi ko kayang pigain na yung mga yan, lalo na kapag madami na. At syempre kapag naglalagay ako ng fabric sa mga damit mga mamis, hindi ko talaga siya tinitipid kasi gusto ko mabangong mabango. Bali yung puro kay daddy lang pala yung nilabhan ko mga mamis at pagkatapos yung mga short namin ni Athena. At nung natapos ko na nga siyang paikutan mga mamis, ito nga't isa-isa ko na siyang hinanger. Bali dinrain ko pala muna yung washing bago ko siya hinanger. Para na sa ganun ay hindi na masyadong mabigat yung mga damit at kayang-kaya ko na. Buti na nga lang ay konti lang tong mga labahan ni Daddy mga mamis kasi hindi na talaga ako nag-i-stock or nagtatambak ng madami para hindi na rin ako nahihirapan. Gusto talaga sana ni Daddy mga mamis ay siya yung maglaban yan. Kaya lang nung mga araw na yan may sakit si Daddy mga mamis, paano naman siya makakapaglaba? Iniisip kasi ni Daddy mga mamis na kapag kumilos siya baka sakaling mawala yung lagnat niya. Kaya naman bago niya palabhan yung mga damit niya, ito nga't inunahan ko na siya mga mamis. Nung natapos ko na ngang ihanger mga mamis, unti-unti ko na nga nilabas dahil hindi ko naman kaya ng isang madamihan. At nung nakatapos na nga ako makapagsampay mga mamis, sunod ko namang ginawa ay ayusin naman tong mga pinag-grocery namin. Akala mo talaga <laughs> napakadami. Hindi ko na nga lang muna pinagugupit-gupit o pinaghiwalay mga mamis kasi nga nung mga oras na yan parang gustong-gusto ko nang umupo or magpahinga agad. Inilagay ko na nga lang muna sa lalagyan ng basta-basta mga mami, sabi ko bukas ko na lang ulit itutuloy.
At pagkatapos nga mga mamis, ang sunod ko namang ginawa ay nagwalis-walis ako. Feeling ko nga madami pa talaga akong kalat na kailangan ligpitin mga mamis, pero sabi ko bukas ko na lang talaga ipagpapatuloy. Mahalaga naman nakapaglaba na ako ng mga damit ni Daddy at naisampay ko na. At least kahit papaano ay nabawasan na yung aking gawain.